Mga katambayan, tayo po ay naririto naman sa area ng mga inahin. Mga inahing may kasama pong anak sa mga oras na ito. Tayo po ay mag-update ng uh, presyuhan ng mga ito. Ngayon po ay September nineteen, two thousand twenty-five. Magandang umaga po sa inyo. Mga katambayan, mag-inahan. Isang inahin na may kasamang anak. Dalawang inahin na may na parehong anak. Mga katambayan. Pwede bang malaman kung saan galing?
Sa trenta ng tawad ay ba?
Dito din laang?
Dito lang.
Ah, dito din laang sa Padre Garcia. Alaman niyo po kung tima magkano?
Halaga ho natin balang ni one sixty-five.
one sixty-five. Yung apat na yan? Ah, one sixty-five, apat na. Ayan mga katambayan. Inahalagahan ng uh, one hundred sixty-five thousand. Dalawang inahing may kasamang tig-isang bisiro.
Hindi alam kwarto mo di.
Nadidi pa ho, hindi pa walay. Ayan mga katambayan. Nadidi pa daw ang mga bisiro. three to four months old lamang. one hundred sixty-five thousand ang asking price. Ayan.
Hindi alam niya isa.
one hundred sixty-five mga katambayan yan ha. Dalawang inahin may kasamang tig-isang bisiro. Bali, eighty. two five ang bawat isa. Sir, good morning.
Good morning.
Ayan. Thank you po, thank you. Sir, thank you. Ayan. Magandang umaga po. Mga katambayan, inahing baka. Wala pong kasamang anak.
Wala, wala kasama anak yan.
Uh-uh. Magkano po ang halaga?
Patong sa apat na po.
Apat na po, patong. Mga katambayan, patong sa forty thousand. Ibig sabihin, mahigit na forty thousand ang halaga. Inahin lamang, walang kasama pong anak. Ayan mga katambayan.
Dalaga. Yung nanganay pa nanganay.
Ah, umana, isang bisis pa lang ang humanak.
Panganay yan.
Nanganganay pa daw laang.
Isang beses na nanganak.
Ah.
Pare.
Ito naman, sir, thank you. Ito naman buntis. Nang ilang buwan ha? Sa dalawang buwan na lang ay anak na. Kay Kuya Ilot yan. Ayan mga katambayan, kay Kuya Ilot. Buntis ng uh, anim na buwan. Sa mga naghahanap ng buntis na inahin, dalawang buwan na lang ho. Kaya anak na, tubo na kayo doon.
Magkano naman sir? Anim na po. Ang bao. Mahigit na anim na po. Pag umanak pa, di ka?
Tubo ng bisiro.
Tubo na ang bisiro. Mahigit na sixty thousand. Mga katambayan, buntis na inahin. Dito din po lang yan matatagpuan sa Padre Garcia kung inyo kayo po ay uh, naghahanap ng mga inahing uh, buntis. Mahigit na sixty thousand ang halaga. Sir, salamat sa iyo. Thank you po, thank you. Mag-inahamba ka.
Mag-inahan baka.
Ang hawak ni sir.
Hinihingi ay nabintang mahigit.
Good, mo good morning po. Mga ilang buwan na kaya sir ang bisiro?
Ah, uh, magdadalawang buwan siguro.
Ah, magdadalawang buwan pa lang. Babae po, lalaki. Ah, babae. Yan mga katambayan, ito po ang inahin. Mag-inahan ng binta ho dito.
Mag-inahan, mag-inahan.
Pwede sir malaman kung magkano?
Pataas po na eighty-five.
Pataas sa eighty-five thousand. Yan mga katambayan, ito po yung mag-ina. Pataas na eighty-five thousand ang halaga. Babae po ang anak. Kulang-kulang na dalawang buwan ang edad. Ang inahin naman ay mahaba ang katawan at hindi ito umpayat. Ah, panganay pala ang ho ito. Nanganganay lamang, nasa tatlong taonan lang ang edad ng inahin. Maraming salamat sir. Thank you po. Ayan mga katambayan. Quality dumalaga. Ilang months na po yan?
Eleven.
eleven months. Hindi pa po yan hit.
Diba? Mag-hit na.
Ah, mga ilang buwan ba pagka ano? Pagka magpapasampa na?
Kalate.
Isa't kalahating taon. Ah, ayan mga katambayan. Ano po lahi ng gayan?
Dito.
Ah, ari kay Boss B J. Bo- Boss B J Mendoza. Indo-Brazil ang uh, lahi. Ayan si Boss B J. Ayan.
Isa na.
Good morning.
Morning mga katambayan.
Boss B J Mendoza ang may-ari ng uh, dumalagang ito.
Quality.
Magkano po ang asking price?
sixty-eight.
sixty-eight thousand. Ayan mga katambayan. Iisa na po ang iisa na.
Isa na. Ito pang makabawas sa sixty-eight.
May bawas pa daw naman ho sa sixty-eight thousand ho ito. Ayan.
Ready to break.
Ready to breed. Maraming salamat, Boss B J.
Thank you mga katambayan.
Sir, thank you.
Oh, dumalaga, dumalaga! Kung gusto quality dumalaga.
Sir, magandang umaga po.
fifty-five ang halaga.
Ito.
Pareho.
Ah, partida na. Dumalaga pa po yan.
Nanganay na rin.
Ito po yung nanganganay na. Ito naman, dumalaga pa.
Dumalaga.
Pero ang halaga nila ay parehas.
Parehas fifty-eight five.
fifty-eight five. Yan mga katambayan ang halaga.
Ang halaga.
Ito po ay nanganganay, umanak na ng isa. At ito naman po ay dumalaga. fifty-eight thousand ang halaga ng bawat isa.
Babawasan.
May bawas pa. Ayan mga katambayan. Partidang fifty-eight. Sir, salamat sa iyo. Ayan mga katambayan, ito po ay uh, babae. Bata pa nga laang. Mga ilang months na ho yan gayan?
Tumbuhan.
Pitong buwan. Magandang umaga po. Pitong buwan pala ang ho ito. Ay walay na yan. Nakain na ng damo.
Bye.
Gaano ang halaga ho?
Twenty media.
twenty-eight five. Budget meal. Mga katambayan, twenty-eight thousand five hundred lamang. Walay na daw po ito sa inahin. Sir, thank you po. Maraming salamat. Naipagbili na ang magaganda kanina. Hey! Magandang umaga po. Ang hawak ni Sir ay, ano po yan, dumalaga pa?
Oh, dumalaga.
O inahin na?
Dumalaga.
Ah, dumalaga pala ang. Ayan mga katambayan. Pwede pong malaman kung magkano?
forty-one.
forty-one.
Patong sa forty.
Patong sa forty. Ang exact price ay forty-one thousand. Ayan mga katambayan. forty-one thousand daw po ito. Inahalagahan. forty-one thousand ang asking price. Thank you. Thank you po, thank you. Maraming salamat. Magandang umaga po. Magandang umaga. Saan po galing yan?
Dito lang ako sa, ano, sa Manggas.
Ah, sa mga kumiya pala rin. Kanina kay Kuya Peter. Ah, kay Kuya Peter. Ayan mga katambayan, ari po ay uh, kay Kuya Peter ng mga inahin. Napakatalaw ho nitong isa.
Okay, one hundred na nga rin, may bawas pa.
Ito, itong malaki. Bawas sa one hundred thousand. Yan mga katambayan. Ito po ay uh, matatagpuan sa Barangay Manggas ang mga inahing bakang ito. Bawa, ito naman, mag, ah, mag-ina.
one twelve.
Bawas sa one hundred twelve thousand. Mga ilang taon ng ano, bisiro?
Mga limang taon. Buwan lang
Ah, buwan pa lang yan. <laughs> Kuya Peter, magandang umaga. Malaki ang inahin ano? Bawas sa one hundred twelve thousand. Yan mag-ina mga katambayan.
one hundred twelve thousand. Itong dalawa dumalaga.
Oo, mga tumala.
Ito dumalaga pa ho, umanak na.
seventy-five.
seventy-five ito. Bawas pa sa seventy-five. Ito naman,
Pareho ay nasa forty ano, may bawas pa.
bawas sa forty. Ayan mga katambayan. Ito naman ay bawas sa forty thousand. Sir, maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po.
Ah, thank you, thank you.
Wala yan, pare, lo. Parang na akong...
Parang baka.
Mari, naku, ibalik mo nga sa akin pagkain, hindi matakaw baka. Pag hindi magaling kumain, napakalaki. Ba may talaw eh.
Ayan mga katambayan. Inahin ho ito.
forty-five ang halaga. Bawasan ko ito.
Bawas sa ah, forty thousand. forty-five po. Oh.
Pwede pa raw bawasan.
May bawas pa sa forty-five.
Bawasan ko ito. Wala kasamaan na rin.
Ayan mga
Kalaban. Saan magandang baka, matalaw?
Ayan kay Kuya Ilot.
Maganda yung matalaw. Huwag!
Bawas sa forty-five.
Lugi ang kababayan mo. Pataas! Oo! Oh. Ano ba? Meron ko pa ba pa? Marami yan!
Paba-, pababa sa forty ang tawad dito.
Hey, huwag ba, pare?
Pababang forty ang tawad.
Di tayo sa, sa luwag.
Ayan mga katambayan. Bawas sa forty thousand ang halaga. forty-five, ah, bawas sa forty thousand ang tawad. forty-five thousand ang halaga. Magandang umaga po. Mapakalaking inahin. Wala po yung kasamang bisiro. Pwede sir malaman kung magkano?
Ibinta.
Ha?
Ibinta.
ninety. Saan po galing yan?
Ano?
San Juan. ninety thousand. Sarili mo po yan?
Ano biyayro?
Ah, ninety thousand ang halaga. Apakatalaw. Ano yan sir? Mature na? Hindi pa naman. ninety thousand ang halaga. Tingnan natin ang huli. Ayan mga katambayan. ninety thousand ang asking price.
Ganda point.
Sir.
Kay Ubay,
Sir, thank you.
Ubay, nakapunta na kanina kay Ubay.
Ayan mga katambayan. Magandang umaga po. Sir, good morning. Tig twenty-eight thousand five hundred.
Nagbabanto si Media. Pinagmumura na yan, pinagmumura na.
Ayan mga katambayan. Walang mga kasamang anak ho yan.
Wala, wala.
Pero po yan ay nakaanak na.
Balak na.
Nakaanak na.
fifty-seven lang ang dalawa, fifty-seven.
fifty-seven ang dalawa.
fifty-seven na lang ang dalawa. Pinagmumura na. Presyo kay mura.
twenty-eight thousand five hundred. Pagka dalawa, fifty-seven.
fifty-seven na lang, binibigyan dalawa.
Kaya kay sir, mga katambayan, fifty-seven lang, dalawa na.
Mura na, pinagmumura na. fifty-seven na lang ang dalawa, fifty-seven.
Kaya pakinig po ninyo. fifty-seven thousand, dalawang ito.
Budget mail.
Sir, salamat po. Sir, thank you.
Wala mga budget mail.
fifty-seven thousand.